Si P B B M ay minsan na rin naging senator judge sa impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona. Muli namang iginiit ng Malacanang na hindi makikialam si P B B M sa proseso ng impeachment trial. Oobserbahan lang nito ang hakbang na gagawin ni Senate President Francis Chiz Escudero.
Why? What is the controversy? Uh, it is, it is, it is, it is uh, very clear that it will, uh, because there's no way that even if they start the trial now, that they will finish it before uh, the new new uh, uh, senators come in. So, well, again, the senators will decide.
Kala ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang isang mabilis na timeline para sa impeachment case ni V P Sara. Paliwanag ni Congresswoman Zamora, hindi magiging makatarungan kung mamadaliin ang proseso. Anya, hindi magkakaroon ng sapat na oras para sa parehong panig upang magpakita ng mga ebidensya at magbigay ng tamang depensa.
Ayon sa komite, apat na kaso ang inirekomendang isampa laban kay Duterte, kabilang ang technical malversation, perjury, bribery at plunder. May panawagan din kasuhan ang iba pang opisyal ng gobyerno dahil sa katiwalian at pamimeke ng dokumento. Batay sa investigasyon, lumitaw ang paggamit umano ng peking acknowledgement receipt at mga kahina-hinalang dokumento mula naman sa O V P at DepEd na may kaugnayan sa paggamit ng mahigit six hundred million pesos na confidential funds noong two thousand twenty-two at two thousand twenty-three.
Ay ng kasong pagpatay kay dating Governor Roel Degamo at iba pang biktima, hindi nagbigay ng apela si Teves kaya't ang korte na ang nagpasok ng not guilty plea para sa kanya. Ngayong araw, inaasahang maghahain ng motion for bail si Attorney Ferdinand Topacio para humiling ng pansamantalang kalayaan si, ni Teves. Itinakda naman ang pre-trial sa darating na August twenty.
Today marks a critical step towards justice. And the private complainant, Congresswoman-elect Janice Degamo, has waited so long for this.
Ayon sa P N P, hindi dapat lumagpas ng limang kilo sa ideal weight ang mga pulis kung nais nilang ma-promote. Maaaring maapektuhan ang promosyon ng mga pulis na dalawang beses na babagsak sa physical fitness tests. Nilinaw naman na may exemption ang mga pulis na may seryosong kondisyon sa kalusugan o may kapansanan.
Education Secretary Sonny Angara, layunin nitong matulungan ang mga empleyado sa gastusing medikal at itaguyod ang kanilang kalusugan. Saklaw ng allowance ang H M O enrollment, pagbili ng sariling H M O type package o direktang cash sa payroll, lalo na sa mga nasa liblib na lugar.
Makakatanggap nito ang mga DepEd personnel ng mas ng may uh, lagpas anim na buwan na sa serbisyo, maliban sa consultants, job order workers at iba pang hindi regular na ayon sa kumpanya, hindi nakaayon sa kanilang values at standards ang napanood sa video. Iniimbestigahan na nila ang issue at tinitiyak na nasa top priority nila ang kaligtasan ng mga mananakay. Pero hindi tinanggap ng Department of Transportation ang apology ng kumpanya at pinatawan ng tatlumpung araw na suspensyon ng labing limang unit ng bus. Ipinagutos din ni Transportation Secretary Vince Dizon na isailalim sa drug test ang mga driver ng bus company.
Hinarap nila ang mga isyu sa halalan gaya ng seventeen million overvotes at mababang overseas voter turnout, pati ang oposisyon sa kanilang kumpirmasyon. Tinanggihan ni Tagaro Casingal ang akusasyon ni Rogelio Rabanal na mali umano ang pagtanggi sa kanyang kandidatura noong two thousand twenty-two at pinaliwanag na hindi valid ang kanilang Certificate of Candidacy. Matapos ang kumpirmasyon, nakatakdang magserbisyo ang dalawa sa COMELEC hanggang February two, two thousand thirty-two.
Ayon sa Republic Act ten seven zero six o Seafarers Protection Act, mahigpit na ipinagbabawal ang ganitong gawain para hindi masamantala ang kahinaan ng mga marino sa panahon ng krisis.
Ibinalik ng U S State Department ang pagpoproseso ng visa para sa mga Harvard at exchange students. Inutusan na ng U S Department ang lahat ng konsulado sa iba't ibang bansa na ipagpatuloy ang pagpoproseso ng visitor visa ng mga estudyante ng Harvard University at mga exchange students. Ito ay matapos baliktarin ni U S District Judge Allison Burroughs ang pansamantalang kautusan ni U S President Donald Trump na naglalayong hadlangan ang pagpasok ng mga banyagang mag-aaral sa mga Ivy League institutions sa Estados Unidos. Ayon sa Pangulo, ang pansamantalang aksyong ito ay bahagi ng mga hakbang upang mapangalagaan ang pambansang seguridad ng bansa. Naglunsad din ang Pangulo ng mga hakbang laban sa ilan sa pinakamatatanda at pinakamayayamang unibersidad sa bansa.
Ipinahayag ni Pangulong Donald Trump na aktibong kasangkot ang Iran sa mga negosasyon para sa isang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa kanya, patuloy ang mga usapan sa kabila ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Iminungkahi ng Estados Unidos ang isang anim na pung araw na ceasefire na tinanggap ng Israel, gayunman tinanggihan ito ng Hamas sa ngayon. Sa ilalim ng panukalang ito, dalawampu't walong Israeli hostages, buhay man o patay, ang ilalabas sa unang linggo, kapalit ng pagpapalaya sa one thousand two hundred thirty-six na Palestinian prisoners at mga labi ng one hundred eighty Palestinians na nasawi.
Tinalakay din ni Trump ang papel ng Iran sa nuclear negotiations, kung saan inilarawan niya ang bansa bilang mahusay na negosyador. Sinisikap umano ng Estados Unidos na makabuo ng isang kasunduan upang limitahan ang nuclear program ng Tehran. Binanggit din niyang nakikipag-ugnayan siya kamakailan sa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at sinabi nitong magpapatuloy ang mga pag-uusap sa mga darating na linggo.
Habang matinding init ang nararanasan sa kanluran, mahigit limampung milyong katao naman mula Mississippi hanggang Western New York ang nasa ilalim noong Lunes sa slight risk ng pagkakaranas sa mapaminsalang hangin, malalaking yelo o hail, flash flooding at posibleng mga buhawi o tornadoes. Itinuturong sanhi ng mga malalakas na bagyong nararanasan mula Lunes ng hapon hanggang gabi ang cold front na bumabaybay mula Western New York hanggang Gulf Coast. Nasa ilalim din sa flood watch ang ilang bahagi ng Central at Western New York, kabilang ang mga lungsod ng Syracuse at Rochester dahil sa bantang pag-ulan ng isang hanggang tatlong pulgadang ulan sa maikling panahon. Ito'y maaaring magdulot ng pagbaha sa mga ilog, sapa at iba pang mabababang lugar. May higit dalawang daan at apat na pung ulat ng mapaminsalang bagyo mula Texas hanggang Virginia, kabilang ang mga ulat ng yelong kasing laki ng grapefruit, hangin na may lakas na hanggang ninety miles per hour at ilang buhawi.
Ito upang hilingin sa Kamara ang patunay na hindi nila nilabag ang nakasaad sa konstitusyon ang isang beses lamang kada taon na paghahain ng impeachment case. Sa mosyon na inihain ni Senator Ronald Bato de la Rosa, tinukoy nito ang tatlong reklamong inihain laban kay V P Sara Duterte noong Disyembre bilang patunay ng posibleng paglabag at inihain ang mosyong i-dismiss ang kaso. Gayunpaman, iminungkahi ni Senator Alan Peter Cayetano na sa halip na i-dismiss ay ibalik muna ang kaso sa Kamara upang linawin ang issue at makakuha ng sertipikasyon. Sa botohan, labing walong senador ang pumabor sa mosyon ni Cayetano na remand o ibalik ang kaso habang lima ang tumutol. Tiniyak naman ni Senator, Senator Chiz Escudero na kahit naka-adjourn ang impeachment court, magpapatuloy ang proseso gaya ng paglalabas ng summons at paghihintay ng sagot mula kay V P Duterte.
Yan, tila uncharted territory ang naging hakbang dahil wala itong sinusunod na precedent. Anya, mas mainam sana kung itinuloy ang paglilitis upang maging bukas at patas ang proseso kahit pa maaari na ring madismiss ang kaso sa dulo. Inalmahan din ni si Senator Koko Pimentel ang anyay very disappointing na hakbang ng Senado. Giit niya, walang konsepto ng return to sender sa korte at nagbabala na posibleng mauwi ito sa legal na kaso dahil sa ambiguous na mosyon.
Walang konseptong return to sender sa mga legal uh, proceedings. Oh, sa postal office meron.